Uh, if ever tumakbo kayo uh, for uh, senatorial slot, ano, uh, ano yung napipisil niyong maging platform?
Sa araw na ito po, ayun, magandang tanong yan. Kasi ang today, ang, ang ating uh, gustong i-launch at uh, gusto nating ipakilala sa taong bayan ay yung organisasyon ng tao. At uh, itong tao ay napakasimple, ngunit napakamahulugan. Kasi ang pinaglalaban dito ay simple lang, uh, trabaho at oportunidad. Marami naman kasing nangangarap ng mas magandang buhay dito sa ating bansa. Meron tayong kababayan na, in fact, yung iba po nag-a-abroad pa po para maghanap ng hanap buhay. And ang tao ay simply nagdadala ng mga tao from the, from the business sector, yung mga tao naghahanap ng trabaho, yung mga eskwelahan na nagtitraining sa mga tao, dinadala natin sa isang, isang venue para mas madali ang maging ugnayan, para makatulong sa ating kababayan na makahanap ng mga oportunidad.
Uh, speaking of uh, tao, no, uh, itong uh, opportunities na trabaho uh, para sa mga Pilipino, ano ito, within the country lang or uh, sa abroad din?
Of course, bago lang po ito, no? Kakasimula lang natin. So, sisimula tayo dito mismo sa ating bayan, di ba? Kasi mas gusto nga natin sana dito makahanap ng trabaho yung ating mga kababayan para hindi sila mahiwalay sa kanilang mga mahal sa buhay. So, maganda yung tanong mo. In fact, nakaka, nabuksan na aking isipan na tama, dapat sa susunod na hakbang, dapat mabuksan ang ating pananaw na magkaroon din ng international partners para mas maganda rin naman ang ating organization.
Uh, uh, last question po. So right now, may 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 headquarters na ba kayo or office or agency na nagtatrabaho for this uh, organization?
Ang headquarters namin nasa puso at isip ng mga nagvo-volunteer dito sa ngayon. Um, pero sa tingin ko, ito naman ang mahalaga dyan. Ang mahalaga dyan yung mga taong dedicated na tumulong. Naniniwala talaga na ang pag-asenso sa buhay ay kailangan may kakambal na pagsikap din sa buhay. Kasi wala po naman talagang shortcut sa magandang buhay. And we believe na, na the only way to get to a better place in life ay kung nasa puso mo yung trabaho mo. So, hindi lang basta makahanap tayo ng, maga- ng trabaho dyan. Dapat yung trabahong bagay sa'yo, yung trabahong mamahalin mo, yung trabahong makakabigay sa'yo ng fulfillment. So, yun po ang sana mangyari dito sa ating platform.
Salamat po, Congressman. Good luck po.
Thank you, sir. Thank you.
Hi, Congressman. Uh, first question, uh, marami po ba talagang opportunity sa Philippines ngayon? Kasi marami pa rin nag-abroad na Pilipino sa ibang bansa.
Well, sa mga sa mga nakikita naman natin, dumadami naman ang opportunities. Pero tama yung sinabi nyo, uh, mas marami pa rin nag-a-abroad. So, ibig sabihin, ako, I would like to share a personal experience. Sa pamilya namin, yung mismong ate ko, uh, na maganda rin naman naging educational background niya, nagtapos din po siya sa U P, eh, nagtrabaho din sa abroad. Nag-abroad din po para magtrabaho um, on the field of I T programming. So, ibig sabihin lang nun na yung opportunities dito sa ating bansa ay hindi katumbas ng mga opportunities sa ibang bansa. Kaya, kaya kahit na may skill ka, kahit na magaling ka, kahit na uh, may kakayanan ka na mag, magtrabaho dito, eh yung ino-offer na trabaho wala sa Pilipinas. Nasa Hong Kong o nasa Singapore o nasa Amerika. Kaya pumupunta pa rin doon, di ba? So, hindi lang po ito tungkol sa ating mga kababayan na nagdo-domestic helper sa ibang bansa, pati po doon sa mga magagandang trabaho, pati yung mga uh, arkitekto, mga abogado, mga doktor, nakikita natin sila nagpupunta sa ibang bansa, nag-si Singapore at iba't pa.
Saan siya, Congressman?
So talagang kailangan siguro may um, siguro konting pansin pa, konting focus pa ang ating bansa para talagang gumanda naman.
Quirino? Ah. Province? Oo, nakalagay eh.
Sayang kasi magagaling sila eh. In fact, sila nga hin- parang dinadangal nga ang Pilipino sa ibang bansa dahil sa mga galing ng ating mga doktor at abogado at arkitekto. Ngunit dito sana nila ipakita yung kanilang kagalingan para matulungan din ang ating bayan. Di ba?